Sarap ito ah. Sobrang tamis naman ito. Ano to? Sarap na sarap pa naman.
Nasaan na si Papa? Nasaan na si Papa?
Sarap na sarap pa naman akong pag-inom mo. Alas di ka.
<laughs> Dahil may ginagawa si Katabaw doon yung garahe ng tricycle niya. Anong oras na? Alas nuwebe na. O, kailangan nilang magmerienda. Ipaghahanda ko sila ngayon itong juice. Kanina pa kasi yung umagang umaga. So ngayon, syempre nauuhaw na sila, di ba? Ipaghahanda ko nitong juice. Natatandaan nyo ba yung pinatikim niya sa akin yung brief nung nakababa dun sa kawali? So ngayon, gaganti ako syempre. Hindi pwede yun. <laughs> Ito, juice. Saglit lang ha. Antayin nyo ako ha. <laughs> Ngayon, ito na yung pagkakataon ko kasi may ginagawa sila doon. Syempre, kailangan nila ng merienda. Kailangan nila nito. Tara. Juice!
Basta, pamerienda ka pa.
<laughs> Oh, juice!
Ay, ay. Ha?
<laughs>
Tama na, kanina pa uhaw eh. Tagal mo eh.
Hindi ko alam, baka maano to.
Ano?
Matamis or ano, hindi ko alam. Tikman mo muna. Juice!
Ayos ba yung Disney?
Sarap man.
Sarap.
Tamis na. Ang tamis.
Kulang sa tubig.
Oo.
Ang merienda.
Tamis.
Kulang sa ilo.
Kulang sa yelo. <laughs>
Ah.
Merienda. Anong oras na eh? Break time.
Tapa nga. Sarap.
<laughs> Uh.
Sarap.
<laughs>
Ikaw din, Ding.
Ikaw din, din?
Hindi ka nasali? Hindi ka nasali sa merinda?
Ayaw niya.
Whew.
Sarap.
Sarap. Sarap.
Oh, isa pa. O, ikaw na maglagay.
Mm. Sarap ito ah.
<laughs>
Sobrang tamis naman ito. Ano to? Para ka naman ano eh. Magpamerienda ka nga. Alas tik naman. Oh. Ay, putik na yung panty eh. Ano ito? Baka ito yung bagong hubad mo ba eh? Alas tik ka naman ah. Sarap na sarap pa naman.
Nasaan na si Papa? Nasaan na si Papa?
Sarap na sarap pa naman akong pag-inom mo. Alas tik ka.
<laughs> Nadamay pa.
Ay, naku. Panty eh. Ay, ah. Sari-sari ka, Katrina.
<laughs> Nadamay pa si Papa.
Hanap ka, Katrina.
Hindi ka na pala ako panty.
<laughs>
Tawan-tawa sa kalokohan.
Aray ko.